Hi everyone! So ngayon ay babasahan natin ng tarot cards ang isang batang nawawala. Ang sabi nila ay nalunod daw ito sa ilog or dagat. Pero hindi ako sure kasi hindi ako nakapagbasa or nakapanood ng kahit ano tungkol sa case na to. Um, nagbase na lang ako sa details ng pangalan. Kasi ayoko naman magkaroon ng bias dito sa readings ko at gusto kong ako mismo yung makakita through cards. But anyway, syempre disclaimer tayo na kung ano man ang sasabihin ko dito, lahat yon ay base sa energy na sasagap ko, sa interpretation ng cards, sa symbols, at sa aking intuition. Okay? So, syempre, napaka-importante pa rin na abangan natin kung ano yung kalalabasan ng investigation na mga kinauukulan tungkol sa kasong ito at hindi natin ito pinangungunahan. Okay? So, based sa mga question at request ng ating mga followers, doon tayo magbabase sa ating readings. Okay? So, start na tayo guys. Joe. Ang pangalan, ang kung hindi ako nagkakamali, ang pangalan ng batang ito ay si Jhorus Flores, na ilang araw na daw nawawala. So, tingnan natin kung ano ba ang sasabihin sa atin ng mga tarot cards at ng ating gabay tungkol sa kaso niya. Okay. So, So, eto guys, nakabunot tayo ng cards. Ngayon, sisimulan natin i-interpret to isa-isa. Pero sa ngayon, ipapakita ko muna sa inyo kung ano ba yung mga cards na nakuha natin. Okay? So guys, no, base sa ating naging cards dito, medyo mabigat yung energy na nasasagap ko dito. So sa first question na ginawa ko, um, ano nga ba yung tunay na nangyari kay Jhorus Flores? Okay? So ang The Devil card kasi ay madalas kaugnayan siya sa pagkat- pagtatapos or pagkakulong o kaya pag, uh, pagkakaroon ng kadena. Okay? Sa isang sitwasyon na hindi maganda. So posibleng may mga puwersang nagkokontrol o may taong sangkot na hindi mabuti ang intensyon sa pagkawala ng batang ito. Okay? As per the Ten of Cups kasi, uh, karaniwan, um, itong card na to ay nagpapakita ng kaligayahan, ng magandang, uh, in, uh, sorry, magandang sign, okay? Pero dahil kasama ito ng ibang cards na medyo mabigat ang energy, um, posibleng may connection ito sa isang taong kakilala or malapit sa kanya. Okay? So, the Magician Reverse, um, isang indikasyon ito na merong uh, panlilinlang, manipulation, or pananamantala. May taong maaaring gumawa ng paraan upang uh, lituhin yung sitwasyon or merong nagsisinungaling sa pangyayari. Kung makikita niyo yung The Magician Reverse siya. Pero kung makikita niyo may red din dito yung symbol ng card. Okay? So, sa interpretation ko dito sa tatlong cards na to, um, posibleng may pananamantala or panlilinlang na nangyayari. So, maaaring uh, mukhang may taong may alam o may ginawang manipulasyon sa nangyari sa pagkawala ng batang ito. Okay? So, ang question na ginawa ko sa number two ay ano yung posibleng lokasyon niya? Okay, actually itong cards niya, no, nagpapakita at nagpapahiwatig ito ng ano, con-, uh, confusion or parang may doubt dun sa sitwasyon. Sa nakikita ko dito kasi, um, may mga pahiwatig itong nagbibigay na may posibilidad na uh, posibleng nasa isang lugar siya kung saan uh, may nagtitipon, possible na bar na malapit sa ilog or sa dagat or mga event place. Okay? So, meron din akong nakikita dito na maaaring malapit sa isang pagawaan or construction site na may mga gamit. Okay? Pero may connected pa rin to sa water kasi as per the Three of Cups. Okay? So, may, may pahiwatig din kasi itong cards niya na posib-, nag-i-indicate na sinadya itong itago or ilayo. Pero I hope na mali ako, no? Kasi, pero nagbibigay siya ng hint na may ganitong klase yung cards niya, no? Um, next naman, um, ang question na ginawa ko dito sa pangatlo is kung mahanap pa ba siya. Okay? Or I know, sorry, kung may foul play bang nangyari. So, meron siya ditong Six of Cups reverse and then Eight of uh, Wands reverse. Tapos, ang symbol niya ay bone. And then, meron din siyang the Temperance reverse. So, sa nakikita ko dito, no, um, yung Six of Cups kasi nag-i-indicate to ng isang bagay mula sa nakaraan na hindi naayos o isang trauma. Posibleng may mga taong may kinalaman talaga dito.
Kasi yung Six of Cups is may kinalaman sa past. So, possible na may misunderstanding sa mga nakaraan. Then, biglang boom, pumutok, no? Um, Eight of Wands din nandito. Ang simbolo ng buto kasi dito, uh, maaaring nagpapahiwatig ng pagkakadelay sa paghahanap sa kanya. So, posibleng ma- mahirapan talaga sa paghahanap, no? Uh, o kaya hindi agad siya, hindi agad sila makakuha ng tamang impormasyon sa, sa lugar kung nasaan man siya. Uh, the Temperance reverse, posibleng, kasi ang simbolo nito ay may, ang babaeng may hawak na kalis, no? Maaaring nagpapahiwatig ito ng meron din part or parang meron ding nasa authority ang hindi gumagawa ng tamang way. Kasi ano to eh, uh, ang symbol niya is police na naka-reverse. So, meron, meron mga taong nasa authority ang hindi rin gumagawa ng tama. So, or may nililihim. Sa, sa interpretation ko dito, mukhang may taong nagsisikap itago yung totoong pangyayari. At maaaring hindi talaga totally ganap yung mga taong, uh, I mean yung mga impormasyon na nakakalap or binibigay. So, may mga confusion dito. So, kaya nag-i-indicate ito ng delays at saka uh, mahihirapan silang hanapin kung nasaan man siya. And then, sa nakikita ko dito, um, yung first, uh, yung fourth question kasi na tinanong ko dito, um, kung mahahanap pa ba siya, meron tayong the High Priestess and um, Eight of Cups reverse and then Eight of Pentacles and uh, Eight of Pentacles reverse, no? So, sa nakita ko dito, um, may mga lihim pa na mabubunyag soon. Um, mukhang may mga impormasyon na hindi pa lumalabas at maaaring may isang babae na nakakaalam ng totoong nangyayari. May babaeng involved dito na nakakaalam. Okay, so Eight of Cups naman ng reverse, uh, posibleng maaaring bumalik ang isang bagay na nawala. So, nag-i-indicate to na posibleng mahanap pa siya. Ito ay, and then yung Eight of Pentacles kasi na naka-reverse, nagpapahiwatig ito ng stagnant or hindi pagkakaroon ng prog- progress. So, matatagalan yung pagkakahanap dito sa batang to. Um, posibleng malaki yung chance pa rin naman na mahanap siya pero matatagalan lang. May mga bagay na kailangan uh, mabunyag muna bago to mangyari. Kaya medyo matatagalan talaga. Ang paghahanap magiging mahirap or magkakaroon ng antala dahil sa mga taong um, nagtatangkang pigilan kung ano ba talaga yung kalalabasan ng ano ng investigation na to. So, Mukhang hindi simpleng pagkawala or pagkalunod ang nangyari kay Jhorus, no? May mga indication kasi dito ng panlilinlang, pagtatago, at isang posibleng foul play. May maaaring may mga taong nagtatangkang ilihim ang totoong nangyari sa kanya. Kung ipagpapatuloy yung paghahanap dito, um, kailangan hanapin yung mga taong maaaring may alam, especially may babae ditong nakakaalam ng tunay na nangyari. Uh, lalo na sa isang babaeng may kaugnayan sa kaso. Okay? So, ayan ang aking reading. So, I hope na sana itong batang to ay mahanap na soon. Siguro gagawa na lang tayo ng prayer na pwedeng gawin or may alay sa kanya. And sana dun sa family, uh, lumakas yung loob nyo during this time. Okay? So, yun lang. Salamat sa panonood, guys. Bye!